No?
In the case of Jinggoy, binanatan nga kayo at sinabi, <coughs> eh, kaklase nyo sa elementary ba yun o high school, si Brice
Oh, hindi, well, hindi yun sa, well, una, nagdepensa na ho po yung dalawang mga senador kasi nga, I think nag-privilege speeches na ho sila denying, may mga press conferences pa.
Hernandez.
Pero yun nga, may pinalabas ho si Senator Jinggoy na magkabatch nga kami ni Brice ng grade school, nung 12 years old po kami. Oh, pero <laughs> that has already been settled, no?
Grade school.
So, I think Senator Jinggoy already took the post down and I've also taken my post down.
Oo.
Eh, I think nagkasundo na lang ho kami through intermediaries na we have to focus on the more important things, no? Instead of undertaking a social media battle.
Opo. Oo. Pero binanggit po yung, sabi nyo, ano, yung dinamdam nyo rito, eh, binanggit pati address ng lola nyo.
Oo, yung basta mga personal details, no? Pero siyempre, mabigat dun yung binabanggit pa yung address ng lola ko. Di ba?
Oo, kasi iba na yun, ano, labas na yung ano, parang mapapati yung lola nyo, baka madamay siya. Buhay pa po ba ang lola nyo?
Hindi, yung pong lugar na yun, nandun pa rin eh. Siyempre, namahinga na, di ba?
Oo.
Yung ating pong lola.
Ah, I see, I see.
Pero andyan pa ho yung lugar na yun.
Oo.
Buhay yung lugar na yun eh. Di ba? Eh, pag nagpupunta yung mga tao ron, edi kawawa naman.
Oo, oo. Oo, oo. Tsaka, ano po bang eskwelahan nito, sir?
Yung grade school ko po sa Lourdes School eh.
Lourdes School?
Sa Quezon City, sa may Retiro po.
Quezon City. Ah, oo. Mas matanda akong hamak sa inyo eh. Doon talaga ako rin sa Lourdes School, Quezon City. At ako na mismo magsasabi sa mga nakikinig, talaga hindi natin alam kung hindi natin ka-section mismo eh. Hindi natin kakilala eh. Matagal na po yung ganun eh. Ako,
Tama ko yun. Tsaka, 12 years old pa lang ako nun. Tapos kung lumipat ako ng eskwelahan, kung hindi mo naging kaklase, hindi mo naman maaalala o makakilala talaga.
oo eh. Oo. Oo eh. Ako po kasi mula prep hanggang fourth year high school sa Lourdes School, Quezon City, nakilala ko po yung mga kakaibang section, mga tiga-ibang section ng high school na po kasi obligado kami mag-ikot na noon. Pero nung palang <laughs> from prep to grade 6, hindi po kami pinaiikot sa iba't ibang section. Miski po pagka-recess, ang mga kasama namin, mga ka-section lang. Maliban lang kung nag-i-school bus po kayo. Tsaka nyo lang siguro makikilala yung mga tiga ibang section, tsaka ibang year, ibang grade. <laughs> Ganun po eh. <laughs> Kasi, oo.
Hindi, kaya nga, siyempre, mahirap lang din kasi hindi palagpasin, ano? Mahirap na palagpasin, ano? Yung pong ganun. Kasi, ano po yun eh, dangerous insinuation yun.
Oo. Oo.
Lalo't higit, it goes into the integrity of my chairmanship po of the committee. Di ba? Pero okay na yun.
Oo.
That has been resolved. Okay na yun.
Oo.
We thank Senator Jinggoy for taking the post down, and we've taken my posts down as well po.